Bigyan nyo nga lang po kami ng background dito pong Walang Gutom Kitchen ito at kailan po ito ah, magsisimula.
Okay, uh, unang-una nais nating banggitin na meron tayong programa, yung Oplan Pag-abot o yung Pag-abot o the Reach Out Program. Ito yung uh, nagpo-provide tayo ng comprehensive and holistic services para doon sa mga families and individuals in street situations. So hindi ho ba uh, nagre-reach out tayo sa kanila, dinadala natin sa ating mga processing center at binibigyan natin na, ng karampatang tulong. At isa nga po sa mga maibabahagi natin na tulong ay yung pong kanilang pagkain. So essentially, itong ating soup kitchen will provide ano, yung pangangailangan ng pag, sa pagkain nitong mga families and individuals in street situations na ating pong na-reach out.
Opo.
And gayon din, no, yung ating mga eligible beneficiaries for the Walang Gutom or the Food Stamp Program.
Mm. Oo.
Now, how does this work? So meron po tayong uh, um, partnership with private organizations, ganoon din yung mga uh, mga fast food chains, yung mga hotel owners association, at iba pang mga kumpanya.
Mm.
At nagpe-pledge sila, nagko-commit sila na tutulong at magpo-provide ng pagkain, yung kanilang mga surplus, no, sa kanilang mga restaurants o sa kanilang mga hotels.
Okey.
And then ito po ay dadalhin sa ating parang commissary or yung processing center dito po sa dating Pogo, Pogo Hub.
Hindi naman yan yung mga ay ma ma'am ma'am hindi naman yung mga tira-tirang pagkain yan, ha? Hindi naman?
Grabe naman yun.
Ay, hindi po.
<laughs> Oo, hindi, linawin
Hindi naman.
Hindi, hindi.
lang natin, lilinawin lang natin.
Definitely hindi po.
Oo, oo, baka mamaya kasi ba galing sa mga hotel, galing sa restaurant, baka sabihin nila yan
Yes, tama po iyan.
Ah, okey.
yung mga tira-tirang pagkain diyan. Alam naman natin, marumi mag-isip ang tao. Okey, go ahead po, ah, Asec.
And definitely hindi po dahil hindi po yung mga uh, yung mga hindi po nailuto, no, uh, na mga pagkain, hindi na i-serve sa mga restaurant, hindi na na-prepare. So yan ay pwedeng uh, mai-pledge o mai-commit doon sa ating mga uh, uh, mga sa ating Pogo Center. That is dating Pogo Hub yan na ngayon ay processing center ng ating uh, uh, Pag-abot program. So itong ating mga essential, um, ang understanding naman natin ng soup kitchen, di ba? Ito yung area na kung saan yung mga needy, yung mga nangangailangan, yung wala pong pagkain, ay pumupunta para nga po makakuha ng kanilang uh, uh, food. So, eh, ganyan yung gagawin natin. This is in partnership na with various uh, organizations.
Alright.
Napakaganda because we have uh, a lot of uh, organizations that will be helping us.
Oo.